Magandang araw po sa inyong lahat. Bago tayo magsimula, gusto ko munang ipaliwanag na ang video na ito ay ginamitan ko ng AI voice at AI editing at sinamahan ko rin ng mga larawan at images para mas madaling ninyong masundan ang aking mga paliwanag. Ginawa ko ito para mas malinaw, mas organisado at mas mabilis kong maibahagi ang mga impormasyon sa inyo. Ngayon tatalakayin natin ang isang mahalagang yugto sa buhay ng bawat babae, ang tinatawag na menopause. Marami ang natatakot o nalilito kapag naririnig ang salitang ito. Pero kung iintindihin natin ang proseso at mga pagbabagong kaakibat nito, mas magiging handa tayo at mas makakaya natin itong harapin. Karaniwang nagsisimula ang proseso bago tuluyang huminto ang buwanang dalaw sa edad na 45 hanggang 55 taong gulang. May tinatawag na perimenopause. Ito yung mga taon bago tuluyang mawala ang regla. Sa panahon ito, nagiging hindi na regular ang buwanang siklo ng babae. Minsan mabilis, minsan matagal, at dumarating na may kakaibang pagbabago. Kapag isang taon ng tuluyang walang regla, doon masasabi na opisyal nang pumasok ang isang babae sa menopause. Hindi lahat ng babae ay parehong karanasan. May ilan na halos walang nararamdaman, pero karamihan ay dumadaan sa mga sintomas tulad ng biglang init ng katawan o tinatawag na hot flashes, madalas na pagpapawis lalo na sa gabi, pagbabago ng mood o pagiging irritable, hirap makatulog, pagbabago sa timbang at hugis ng katawan, pagbawas ng enerhiya at pagiging madaling mapagod. Ang mga ito ay normal na bahagi ng pagbabago sa hormone ng babae. Ngunit ulitin ko, hindi lahat ay makakaranas ng parehong sintomas. May mga mas magaan at meron ding mas matindi. Isa sa mga madalas na naririnig na hinaing ng kababaihan sa panahong ito ay ang pagkawala ng interes sa pagiging malapit sa kanilang asawa. Bakit nga ba? Una, bumababa ang hormone na estrogen na may malaking epekto sa damdamin at gana ng katawan. Pangalawa, dahil sa mga nararamdaman tulad ng pagod, pawis at iritabilidad, mas nauna ang discomfort kaysa sa pagnanais ng pagiging malapit. At pangatlo, may mga kababaihan na nawawala ng tiwala sa sarili dahil sa pagbabago ng katawan. At ito'y nakakaapekto rin sa kanilang damdamin. Pero ang magandang balita, may mga paraan para mapanatili o maibalik ang dating sigla at damdamin bilang isang babae. Alagaan ang kalusugan, kumain ng masustansya, mag-ehersisyo, at uminom ng sapat na tubig. Gumamit ng mga simpleng paraan laban sa discomfort. Halimbawa, ang paggamit ng cooling techniques kapag may hot flashes at tamang routine sa pagtulog para makaiwas sa insomnia. Magpatingin sa doktor.
May mga natural na supplements o payo na makakatulong. Pag-usapan ng bukas ang nararamdaman. Kapag may partner, mahalaga ang komunikasyon para mas maintindihan ang pinagdadaanan. Huwag kalimutan ang sarili. Gumawa ng mga bagay na nakakapagpasaya, hobbies, relaxation, at oras para sa sariling kaligayahan. Paggamit ng pampadulas. Dahil sa menopause, nagiging mas tuyo ang ari ng babae na minsan nagdudulot ng pananakit. Makakatulong ang paggamit ng mga water-based o natural lubricants para mas maging komportable at maibsan ang sakit tuwing pagiging malapit sa asawa. Hindi lamang ang babae ang kailangang mag-adjust sa yugto ng menopause. Mahalaga rin ang papel ng asawa para maibalik ang tiwala at saya ng kanilang wife. Narito ang limang paraan na makakatulong. Magpakita ng higit na pag-unawa. Ang pagiging pasensyoso at hindi pagbibigay ng pressure ay malaking tulong para mas maging komportable ang babae. Maglaan ng oras para sa affection. Simpleng yakap, hawak kamay o paglalambing ay nakakapagpataas ng closeness at pagmamahalan. Pag-usapan ng bukas ang nararamdaman. Ang open communication ay nakakatulong para malaman kung ano ang mas nagpapagaan at nagpapasaya sa kanyang partner. Bigyan ng kumpiyansa ang asawa. Madalas sa menopause bumababa ang self-esteem ng babae. Ang pagpuri, pagpaparamdam na siya ay maganda at mahalaga pa rin, ay may malaking epekto. Huwag magmadali. Ang mas mahabang oras sa pagiging malapit tulad ng bonding at emotional na koneksyon ay nakatutulong para mas maramdaman ng babae ang saya at marating ang sukdulan ng kanyang kaligayahan. Ang menopause ay hindi katapusan ng pagiging babae. Ito ay bagong yugto ng buhay. Oo, may mga pagbabagong dala ito pero sa tamang pag-unawa at pangangalaga sa sarili, maibabalik ang tiwala, sigla at kaligayahan. At lahat ng nakita ning images at paliwanag sa video na ito ay inayos ko gamit ang AI para mas malinaw at mas madaling maintindihan. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa ibang kwento at kaalaman. Maraming salamat po. Hindi po ako isang doktor. Ang lahat ng impormasyon na aking ibinahagi ay batay lamang sa aking mga pananaliksik at ayon sa ilang mga pag-aaral. Ito ay para sa dagdag kaalaman lamang at hindi kapalit ng propesyonal na payo o medikal na pagsusuri. Para sa mas tiyak na gabay, kumonsulta pa rin sa inyong doctor o health specialist.